Sabi ko naman sa'yo, di ba? Huwag kang matakot. Nandito ako. Hindi naman kita pababayaan. Anong pakiramdam na kita mo na si baby mo? Saya ka, ano? Cute na baby mo na. Sino kamukha niya?
Parang sa mukha.
<laughs> Ang cute ng baby na ano. Ano, okay ka na? Anong pakiramdam mo? Okay ka na? Ang cute ng baby. Ang pogi.
Anong pangalan nito?
Ha?
Ano pangalan?
Pangalan daw niyan, Innova.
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 Kasi sasakyan ka ng anak. Di ba, Bing? RR daw pala yun, Bing.
Ang na yung pangalan nito?
Oo, RR na pangalan. Ay, palayo lang yun. Pangalan, Innova.
Innova ang kalimutan.
Ang cute, oh. Ano masasabi mo? Nakaraos ka na.
Maraming salamat.
Diba?
Nakalabas na yung anak ko.
Baby.
Sabi ko sa'yo, kaya mo yan.
Kagabi ako nakalibor eh.
Kaya nga. Pero buti nga, hindi ganun katagal ka nag-labor, di ba? Ang cute ng baby mo, ang puti, oh. Ang puti, ang puti, ang cute ng baby.
Mabait po
Huwag masyado, baby. Huwag mo, baby. Mag-alcohol ka muna. Happy si Ann. Happy ka, Ann? Ann. Ann. Katulog si Ann. Ann, kain ka muna. Subuan kita konti-konti lang, ha? Para magkaroon ka ng lakas. Mamaya ka matulog pagkakain mo, ha? Kahit ilang subo lang para ano.
Ako na po.
Subo mo yung gulay.
Hindi ka pa pwede umupo ata. Hindi pa siya pwede umupo, te?
Hindi. Subo mo to, madaling yain ko. Ito.
Opo, subuan ko na lang siya.
Yung gulay. Gulay, gulay. Yan, very good, ha? Di ba mainit?
Hindi.
Nguyain mo.
Nguyain mo, Ann. Bawal ka pa ano, tumayo. Ha? Yan, baby mo. Naiyak na. Kumain ka ng gulay, Ann, tas kanin. Para yung baby mo may maano. Dede sa'yo. Dahan-dahan. Hindi mainit? Ah.
Salamat ka.
Oo, sabi ko naman sa'yo, di ba? Huwag kang matakot. Nandito ako. Hindi naman kita pababayaan. Anong pakiramdam na kita mo na si baby mo? Saya ka, ano? Cute na baby mo na. Sino kamukha niya?
Parang sa mukha.
<laughs> Kamukha daw niya. Kamukha mo?
Ang ganda ng baby niya.
Ha? Kamukha mo? Kamukha daw niya eh.
Ang ganda.
<laughs>
Tama sa milon. Baby boy pala. Sorry. Pogi pala.
Ay, parang kamukha yung tatay.
Ang pogi daw ng anak mo. Ang puti.
Tinignan ko pa yan. Kung babae lalaki.
<laughs> Lalaki, ang baby ni Ann.
Malilimutin ako eh.
Kung narinig mo yung sinabi ni ate, pag na daw muna ulit magpabuntis.
Ano?
Ang hirap mabuntis, Ann. Kaya mo, di ba? Experience mo kanina, nahirapan ka, no? Ganun talaga pag nanganganak, pero maano rin yan, magiging okay din. Binili ko ano, sinigang, tsaka ano, gulay na pakbet, ano, para may sustansya. Tsaka para may sabaw. Tubig. Teka lang, ako na. Baka ano, buksan mo lang, ano ka.
Ano po?
Kunti lang, huwag ka masyadong tumayo. Online kita. Dahan-dahan lang. Ano, kanin pa? Mamaya naman. Pahinga ka muna. Sige na, idlip ka na muna. Para makapagpahinga ka.